Magandang hapon, guys. Magandang hapon sa ating lahat. Okay na yung panahon dito. Makulimlim lang pero okay na. Kanina namang tanghali okay siya. Lumabas si Haring Araw eh. Kaya happy tayo. Happy tayo kasi okay na yung panahon. Di ba? Yeah, thanks God. Kaya biyahe-biyahe tayo. Kaya sabi nga, umulan man bumagyo, biyahe pa rin. <laughs> Ayan yung panahon, guys. Oh, wow. Sarap. Maliwanag na. Pero makulimlim lang. At least malamig ang panahon. Di ba, guys? At hindi na umuulan. Diba? Maghapon na wala kaming naranasan na ulan. Kaya pasalamat tayo kay God. Pwede na tayong makapaglaba, makapagbilad ng ating damit. Ayan. Diba, guys? Yan, mamaya ulit. Yan. Tuloy-tuloy tayo sa biyahe natin. Yan, tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating biyahe. Aha. Sinisipon at inuubo ng tao dahil sa bagyo, dahil sa laging ulan. Ayan. Mabuti na lang wala ng ulan. Pero makulimlim lang. At least malamig ang panahon. Di ba, guys? Yeah. Malamig ang panahon. Yan. Sana open na yung dinadaanan ko dyan na shortcut. Kasi kung hindi pa open, daan ako sa ikot ako, ikot, ikot, ikot. Sana open. Open na sana. Ayun, open na. Yan, sa wakas. Ito yung sinasabi ko, pasok ako dito sa subdivision. Para hindi na ako mag-iikot-ikot. Para hindi ako mahilo kay ikot. <laughs> Yo. Sabi nga guys, tuloy ang biyahe. Umulan man, bumagyo. May sipon man, may ubo. <laughs> Biyahe pa rin yan. Para sa ating pamilya. Ayan guys, di ba? Kahit may nararamdaman, basta kaya pa, sige, tuloy ang biyahe. Okay? Ganyan tayo mga driver. Para sa pagmamahal natin sa ating mga pamilya. Di ba guys? Aha. Sinisipon tayo.
Ay, dito yung iniikot-ikot ako. Nag-ikot-ikot ako dito sa subdivision. Pinasok-pasok ko yung mga gate-gate nila, di ba guys? Para ano, private to, private subdivision. Dito ako sa kabila. Ayan. Para makalabas. Paakyat tayo. Preno. Wow. Ayan, lusot. Diba ang bilis guys? Diyan na ako sa Quezon Avenue. Oha, diba? Ako pa.